Sige, mag-right ka na. Right na, right. Ano to guys? Kilala niyo ba to guys? Sinong may kilala nitong dahon na ito? Ang dami. Sige nga. Kung ano to, gamot ito sa... Sige. Kay gandang pagmasdan sa daan <laughs> na walang ulan na dumaan. <laughs> Ang ganda ng mga kabahayan. Pagtitigan mo wala silang alam. Wala nga talagang alam kasi binidyuhan lang. 'Di ba? So guys, good afternoon. Alam nyo ba eh, nagbibideo ako, kumukuha ako ng mga video-video kasi in-invite ako ni Lolo Mets to earn more videos, more pictures, more reels, and more. Just feel moment. Nothing can change it. Alright to last forever. Just feel moment. Nothing can change it. Hindi ko na alam. Life will last forever. Balik-balik tuloy. Ah, la, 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 la. Mm-hmm. La, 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 la. Mm-hmm.